Hello po, kumusta po ang lahat? Ayan. At may time na naman po akong gumawa ng Christmas decor. At meron po tayo ditong maliit na, na ano, glass na pwedeng gawing lamp. Oh, lamp kasi lalagyan natin ng ano, lalag, lalagyan natin ng ano yan, ng ilaw. O, di ba? Papainitan natin muna tong ating um, glue gun. At uh, meron nga ako ditong um, angels. Lalagyan natin ng angels yan sa loob para magandang tignan. Para magmumukha siyang lamp na merong angel sa loob. At ito nga, bumili nga ako ng maliliit na um, ilaw sa store kanina at siya kong ilalagay sa loob para magmukha siyang maganda, di ba? Ayan. Umpisahan po natin. Ang una po natin gagawin ay lalagyan, didikit po natin tong angel sa loob para tumayo siyang maigi. Ayan, maganda yan. Mamaya, papakita ko sa inyo kung anong kinalabasan. Glue natin yan. Ikagulo natin yung angel. Ayan na nga po, nakatayo na po siya doon sa loob. Gamitan na lang natin ng chopstick kasi masyadong maliit tong, tong ano na to. Para magandang tingnan. So, ayan nga po, malapit nang matapos itong aking another Christmas decor na ginawa. Ayan. Ano sa tingin ninyo? Ganda yan. So, marami tayong lights. Lagyan natin ng ma- para maliwanag siya. At lastly nga po, lagyan po natin yan ng battery. Tignan natin kung anong itsura, di ba? Oh, wow! So, ayan na nga po yung project ko. Hmm. So, ano sa tingin ninyo? Angel na meron siyang hawak na maliit na house na lamp pala yung hawak niya. So, ayan na nga po. Tapos na po ang aking munting Christmas decor. O, diba? Simple lang yan. Um, binili ko nga po sa store namin yung mga lights na yan. Totoo nga, marami akong binili. Kasi, um, natutuwa naman ako sa mga maliliit na lights na yan kasi hindi ko na kailangang isaksak pa sa ano, sa outlet. Battery na lang. Totoo nga yun, maraming marami akong stock na battery. Ayan. Lahat ng mga decor ko may battery. Kaya, ayan, maganda siya.